Ginawang dekorasyon ang mga bagong aning gulay sa mga kariton sa ginanap na Tag-ani Festival sa Tiaong, Quezon. Samantala, idinaos sa loob ng kulungan ang Santacruzan sa Calamba City, Laguna. Tunghayan yan sa report ni Paul Hernandez.
Malaprinsesang sakay sa karwahe ang paandar ng mga residente sa Barangay Tagbakin, Tiaong, Quezon. Pero ang twist, mga kalabaw ang humihila sa mga kariton na tinadtad ng gulay bilang dekorasyon. Anim na kariton ang pumarada sa iba't ibang sityo. Ang mga kalabaw may matching mga kutsero pa. Ang first ever na Tag-ani Festival sa kanilang lugar, pagpapasalamat ang mga magsasaka sa masaganang ani. Karamihan sa mga taga roon sa pagtatanim ng gulay ang ikinabubuhay. May sariling version naman ang Santacruzan sa loob ng kulungan. Anim na miyembro ng L G B T Q community ang nag-ala-reyna. Suot ang mga naggagandahang mga gown sa B J M P Calamba City Jail Male Dormitory. Pumarada at rumampa kasama ang mga piling konsorte para kumpletos rekados ang Flores de Mayo. Ang aktibidad isinagawa para maramdaman ng mga persons deprived of liberty o P D L na may kalayaan pa rin silang gawin ang mga aktibidad ng mga nasa labas. Pagpapakita rin ng suporta sa L G B T Q community na hindi sila naisasantabi. May special prize ding tinanggap ang mga sumali sa proyekto. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.